Mga kaparts, naghila lang kami ng lambat, mga kaparts. Oh, ang lakas ng alon, no?
Yan.
Mga kaparts, oh.
Laki ng alimang, o ano ini?
Alimasag, may pitukan.
Alimasag.
Ito yung tilapia sa dagat, mga kaparts. Iba yung tilapia sa punong, mga kaparts, to.
Yan, danggit.
Ito yung sinasabi namin na tilapia sa dagat. Kulay puti to, yung nasa puno, parang may itim yun, ano.
Yan, shell.
Shell, mga kaparts, oh. Limasag, mga kaparts. Sarap nito mamaya, mga kaparts, sabawan.
Alimasag.
Pisik-pisik ka pa ba? Pisik-pisik ka, ha?
Buhay na buhay ang tilapia. Yan.
Magandang umaga po, mga kaparts. Welcome back po sa ating YouTube channel. Ang hindi po nakapag-subscribe, please subscribe na. At saka huwag niyo kalimutan na pagpindot ng notification bell para palagi po kayong updated sa aming mga bagong video. Manahid naman kami, mga kaparts. Another blessings na naman tayo. Sana makarami tayo mamaya sa spot natin. Komenta lang po kayo, mga kaparts, sa ilalim para ma-shoutout ko po kayo, mga kaparts. Tara, sabay niyo po kami. Let's go. Ang oras natin ngayon, alas 7 ng umaga. Tara.
Yan, mga parts. Ang lakas ng alon. Manahid muna kami, mga parts. Ayan sila. Nagtaktak na ng lambat. Pangsahid.
Mababaw lang dito, mga kaparts. Sahiran namin ng lambat.
Ayun na sila ni partner Noel, mga parts. Nag-ariya ng pukot pangsahid. Manahid lang muna kami, mga parts, kasi ang lakas ng alon. Medyo masama ang panahon ngayon. Ayan, dito lang kami sa tabi ng dagat.
Mga kaparts. Oh, ang haba ng tungkad, mga kaparts, ng lambat namin, oh. Ito yung kasamahan namin, nag-ariya pa, oh.
Ayan na mga parts. Atak na ang mga partner. Ayan na mga parts, oh. Lapit na sila makasangya.
So, mga kaparts, naghila lang kami ng lambat mga kaparts. Oh, ang lakas ng alon, no? So, yan mga kaparts, oh, banak mga kaparts, ayun, oh. Yan. Isang piraso pa lang. Ito, yun, oh. Kaparts is daw, yun, oh. Lapu-lapu mga kaparts, yun, oh. Dito. Mga kaparts, may alimasag mga kaparts ito, oh. Alimasag, laki.
Ha?
Yan.
Oh,
Mga kaparts.
Sayan, no?
Ano?
Sayan.
Yan, oh. Danggit mga kaparts.
Ang balde.
Ano? Danggit, oh.
Boy, bakit dito ang kuwan Ang may
Ito nga, matamakan. Oy, matamakan.
Mga kaparts, oh, kitong daw, kitong.
Ito na pabatian ko, jalan ko pamunta po. Jalan pag anak ko ito.
Ano ba, oh? Bisig pa.
Okay, wala daw, may kitong ko na, oh.
Lapu-lapu mga kaparts, oh.
Lapu mga parts, ang laki. Ang laki.
Sayan, so.
Lako ah. <laughs> Ay, nakita ko, soy.
Alimasag mga kaparts, oh. Yan mga kaparts, oh, alimasag, pasayan, kitong, at saka bugaong. Mga ganito mga kaparts, oh. <laughs> Parts, oh, alimasag, ang laki ng alimasag.
May shell pa, oh.
May shell pa mga kaparts sa gilid ng alimasag, oh.
Walang laman.
Buwan eh.
Shit. Ilap.
Ano pa ko ano? Kikiro oh.
Hero ba?
Hero.
Yung kikiro eh man ni bunga choy.
May minoy, buhi na, oy, mudagko pa na.
Ah, gagmay pwede na ni spatis.
May na.
Langgaw.
Buhi na. Buhi na.
Uya.
Ano ba, damo kasago.
Now. Oh. Pagay kasago. Wala, balik kasago eh.
Parts of banak.
Sakit.
Ay,
Lukso-lukso pa.
Ini rin dako pa siya. Oh, choy. Nago sila sila, nago.
Yan yung mga huli namin mga kaparts oh.
Kamu pa, no?
Uy, laki ng laman.
Uy. <laughs> Mga kaparts oh, ang laki ng laman ng shell oh.
Danggit mga kaparto. Danggit.
Danggit tsaka pasayan. Napingit pa. <laughs>
Ito.
Sakit niya mata muntinik mga kaparts.
Diba?
Mga kaparto, ang laki.
Bistro.
Wow.
Oh.
<laughs>
Okay.
Isa ko na to.
Ano dito, nang pakawalan to, ang liit-liit nito eh. Pakawalan natin to kasi mabubuhay pa to. Ang liit-liit ng isda.
Bay na daan ninyo.
Hindi.
Madali.
Uy, ginadito na naman sinsay ko na. Uy.
Kasi kung wala na sagbot.
Mga kaparts, oh, may anong tawag dyan? Purok. Tampurok daw tawag dyan parts. Yan oh. Ang daming tinik ng makahalalit nga yung isda.
Isa rin nakuha mo, Ray.
Ang lakas ng alon mga kaparts oh. Hindi kami makapanlaot, hindi kami makapangingisda dito ng doon sa laot kasi malakas yung hangin at saka alon.
Ako tabi ko kanang gapon na sila kita.
Yan mga part, area naman. Pangdalawang area na to mga parts. Ayun sila oh, na taktak na ng pukot. Yan ang mga parts. Taktak na si partner Noel, tapos partner Pangkoy. Partner Abo ang nabilin sa Bilinon. Yan na.
Mga kaparts, may another banak na naman mga kaparts, you know?
Banak.
You know? You know?
Yay! Sana maraming huli tayo dito mga parts.
Yung mga kaparts na si talungan na nagtalunan na yung mga isda. Yan pa oh. Yan, yan oh. Yan oh. Yan. Yan oh. Taas yan mamaya. Saan yun? Nakatakas siguro yun. Nakatakas.
Hala, nakatakas.
Nakatakas mga kaparts yung isa.
Kadako. Tani, ang laki sana. Nakatakas pa.
Tilapia mga kaparts oh. Tilapia.
Tilapia pala.
Yan oh. Tilapia.
Ito matulog.
Mga kaparts oh. Yan oh, isa. Yun yung tilapia mga kaparts.
Largo na ko ano na ko. Oh.
Buini, buini.
Mga kaparts, tilapia oh, yan oh. Kuha ng banak. Mga kaparts, tilapia, another.
Ano, bro?
Another blessings. Shell siguro oh. May shell pa mga kaparts.
Open.
Yan mga kaparts. Yan oh, ang dami oh.
Ala!
Ah, tilapia, tilapia, tilapia.
Kadamo.
Yee! Ay, mga kaparts.
Oh, mga daw.
Big. Oh, you know.
Tilapia.
Yee! Ang dami mga parts.
Takas, takas. Takas, nakatakas.
Picture ito.
Yee!
Oh.
Yeah.
Ya. Yan mga.
Mga kaparts, ang daming tilapia mga kaparts oh. Nasigtalon-talunan na yung iba. You know? Yan, may alimasag pa.
Buhay na buhay mga kapatid. Ang dami na.
Hindi pa mahuli ah. Huli ko ngayon.
Agwa kay napungiyot sa sasagpot.
Yung pa mga kaparts, may isang piraso pa. Dito po. Nakatago at saka may shell oh. Tilapia.
Oh, sarap yan naman.
Tilapia mga kaparts.
Mayroon pang alimasag. Oh. Ang sarap.
Alimasag mga kaparts.
Yung talapia naman mga kapatid.
Tilapia.
Yun, may talapia dito sa dagat. Lain man na mga kapatid, ang talapia sa
Suba.
Siba.
ano na, sa punong, pispan.
Sa ilog. Punong.
Bilaw eh. Arda ang pan, oh, danggit gamay, di na to, araw, no?
Kita kita ya.
Lapit na.
Shell mga kaparts.
Shell mga kaparts. Laman na laman yung loob mga kaparts. Ayun oh.
Banak mga kapatid.
Banak. Ah, ayun yung mga isda namin mga kaparts. Yung nahuli ayun oh.
Kita na mo na.
Sa dulo.
Yung ang lalaki ng alimasag naman.
Pintukan mga nalimasag mga kaparts.
Yan mga kapart oh.
Dam tilapia to.
Alimasag. Mga kaparts oh.
Ang laki ng alimang, o ano ini?
Alimasag at may pintukan.
Alimasag.
Ito yung tilapia sa dagat mga kaparts.
Banak.
Iba yung tilapia sa punong mga kaparts to.
Yan, danggit.
Ito yung sinasabi namin na tilapia sa dagat. Kulay puti to yung nasa puno, may parang may itim yung ano.
Yan, shell.
Shell mga kaparts oh.
Langaw na.
Limasag mga kaparts. Ang sarap nito mamaya mga kaparts sa bawan.
Ang dami, alimasag.
Pisik-pisik ka pa ba? Pisik-pisik ka ha.
Buhay na buhay. Ang tilapia. Yummy! Daming huli namin ngayon, mga parts.
Salamat Lord sa binigay mong grasya sa amin ngayong umaga.
Thank you, Lord. Another blessing naman to, mga parts.
Buhay ni bo.
Oh,
Kita bo ara bo. Ya bayang wala na.
Pakita ko yan.
ito mga kaparts, bayang oh.
Pakawalan.
Pakawalan namin to mga kaparts para mabuhay ito ang sarili niya. Yan oh, banak oh. Dalawang piraso yung natira. Yung iba na nilagay na namin doon sa lalagyan namin balde. Pakawalan muna natin to mga kaparts. Yung bayang. Yan oh. Tumakas ka na. Tumakas ka na para mabuhay ka.
Eh?
Yan na mga kaparts, yung huli namin oh.
Aba, mga buhay.
Yung kanina nang nanahid kami. Yan yung lahat yung nakuha namin.
Ah. Dami mga kapart oh.
Maraming salamat dito Lord sa binigay mong grasya sa amin ngayong umaga. May pangulam na kami. Nang lulutuin pa namin to mga kaparts.
Yan mga kapart. Tulahin namin mga kapart oh. Ang iban mga kapart.
Bukal na. Ilagay na namin sa
Bukal na mga kapart. Pinakuluan tubig.
kulo na tubig.
Ang iban mga kapart, ihawin namin. Yan, hintay-hintay lang tayo mga kapart. Ang lahat yung alimasag bat, luto na mga kapart oh. Ay, maya-maya, kainan na mga kapart. Mag-ihaw kami ng isda mga kapart. Yan na namin ng gulay, gulay mga kapart. Yan, luto na mga kapart oh. Paunin na namin.
Mga kaparts, luto na yung nakuha namin kanina sa panahid namin mga kaparts. Tara, sabay niyo po kami. Let's go.
Dito na mga kapart.
Budol fight na naman to mga kaparts. Another. Tara, sabay niyo po kami.
Yung kitong,
Tilapia na inihaw mga kaparts.
tilapia, alimasag mga kapart.
Unang subo po para po sa inyo.
Kain tayo mga kaparts.
Kain tayo mga kapart.
Ito mga kaparts, yun yung unahin natin. Yan yung laman na laman yung loob.
Yung hipon mga kapart oh.
Sausawan.
Sausawan.
Sarap ng inihaw na tilapia mga kaparts. Oh. Taba.
Kitong.
Mga kaparts, yan yung ito yung tilapia sa dagat ng iba din yung sa punong mga kaparts. Ito kulay puti ito eh.
Yan eh.
Yung sa punong kulay itim yan. Ito mga kaparts, ito yung sabaw.
Sabaw sa tinola mga kaparts.
Pampalakas to ng katawan mga kaparts, sa kalusugan yung sabaw.
Ang ba daw?
Kapit mapuno ang baso mga kaparts ng sabaw.
Ah, sarap ng sabaw mga kaparts.
Init mga kaparts. Init pa ang sabaw. Tilapia mga kapart.
Saba mga kaparts. Oh.
Daya. <laughs> Pero mga kaparts, tapos namin kumain mga kaparts kasi wala natira mga kaparts.
Wala nang tira mga kaparts. Ubos lahat.
Maraming salamat Tito Lord sa binigay mong grasya sa amin ngayong araw. Busog na busog talaga kami sa mga alimasag at saka isda. May kasama pang shell. Thank you po Lord. Parang hindi ako makahinga Lord sa kabusog.
Bye-bye.
Shoutout naman tayo mga kaparts. Shoutout kay Elio Life 975. And shoutout din sa amin mga viewers, subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po mga kaparts. Thank you.